Yan sila, seven fifty-two ng umaga.
Yan, tapos na kumain.
seven fifty-two ng umaga yan. Itong side na trapal na ito. Mamaya iaangat ko ito. Ayan sila.
Medyo matindi ang sikat ng araw ngayon. Kaya taas natin ng konti yung trapal. Wala pang trapal dyan, wala nang pambili. Kaya isipan kong uh, mag-sako.
Oh, tama na yan.
Sako na lang tatrapal ko dito sa gawing uh, entrance dito sa harapan niya.
Oh, yan. Mga busog na yan mga yan. Oh! Samid pa yata yung isa maliit. Tandaan lang kasi pag inom. Ito, gustong lumabas. Diyan lang kayo sa loob. Ilalagay ko nga yung takip. Kalimutan ko na ilagay yung takip ng floor drain. Lagyan natin itong ano, rubber para hindi bumaba yung tubig. Hoy! Huwag mong kainin yung aking likod, aking damit. Hindi ka mabubusog dyan. Gusto lumabas nitong isa, dalawa. Oh, yun. Yung isa, busog na. Yun, humiga na. Humiga na yung isa. Ay, sarado ko na ito. At eh, tataas ko na yung trapal. Baka lumabas ka pa.
ten oh six. Mga tulog, oh. Lima, oh. Tulog. Yung dalawa nagsusungkal, ayun. Oy, kukuha lang ako ng malunggay. Kukuha ko ng malunggay dito eh. Ah, yan. Yan yung kulungan ng baboy, oh. Kukuha lang ako ng malunggay dito. Ito yung kuha ng malunggay eh. Madumi, walang maglakas loob na magtanim dito. Pinakukuha ko ni Missus ng malunggay. Oh, yan. Malunggay. Mamaya, punta tayo dun sa manukan. Meron din makukuha dun eh. Sa manukan. Manukan meron din makukuha yung unang tanim ko. Yan, papaya. Oh. Papaya. Hindi sa akin yan. Kay Bayaw yan, kay Bayaw. Ayan oh. Malunggay. Merienda tayo. Merienda tayo ng nilagang saging. Nilagang saging. Ayan. Nilagang saging. O, yan pa. Oh. Tumuha ng Madre de Agua. Yan o. Tatad. Pakain sa manok. Yan ang papakain ko sa manok. Madre de Agua. Tapos to merienda.
Nakakatatlo na ako. Nakakatatlo na. Sarap eh. Nilaga. Pagod eh. Napagod pa ako ng damo. Ano? Sikat ng araw. Matalim ang sikat ng araw ngayon. Oh. Matalim ang sikat ng araw. Mag-aalas tres media na yata. Oh, mag-aalas kwatro na. Alas kwatro na. Pero mainit pa rin. Ah, matindi pa rin ang sikat ng araw. Oh, mainit, mainit, mainit.
Kuha tayong tubig. Luto na itong saging. Papalitan na natin. Ah, wala na pantay eh. Awa na masito, awa magpa. Anak ang diridi agwe. Sabi sis, ayo lang na papi. Diridi wa. Siguro two minutes. Oh, yan na. Naiangat yan. Yan na lang. Ang iaangat. Tama na yan. Oh. Yan lang yan. Ganyan lang yan. Oh, yan. Yung kabilang side na yon, hindi na. Oh. Ayan, tahimik na sila. Kasi pag mga gutom yan, maingay yan eh. Yun, sungkal na yung isa. Oh, yun, ang trabaho nila. Ayun, oh. Oh. Yun, nagsusungkal na. Oh. Yan ang trabaho nila. Yung natural nila. Eh! Tama na! Mamaya ulit, tanghali. Mamaya ulit, tanghali.
Okay, hanggang dito na lang po. Share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye! Update lang yan. Kasi nadagdagan. No, tumakaw sila ng kain. Hmm. Yan. Tumakaw na sila ng kain. Oh. Tatlo. Bye-bye.